Ka-curious, panoorin po natin ang video na ito.
Last na ni mong mutana kay mag-bless ta sa inyong sacramentals. Sa nga ni mo, Nay?
Mahinay.
Taga diin man ka? Ah, Negros. Ah, Negros. Tulo mo kabuok, gikan mo og Negros. Moadto mo og Negros na September eleven to uh, twelve. Oh, pila edad mo, Nay?
Ito.
seventy-two. Bonus. Ang average sa tao kay seventy man. Na nasa Salmo ninety versikulo ah uh, dose, diyes ngadto sa dose. Ikaw na pila edad nimo? Uy. Oh, so posible patay na karon na. Eh. <clears throat> Kini nilapas. <laughs> Oh, nilapas og duha ka tuig. Ikaw na pila edad nimo? Oh, nilapas na nagtulo. So posible patay na ni, no? <clears throat> Ikaw tay, pila edad nimo? fifty-eight. Oh, pila may kuwang? <laughs> dose. <laughs> Ikaw, Brad, pila edad nimo? sixty-six, kuwag upat. <clears throat> seventy-six, oh, nilapas na ning unom. Kinsa may kinatas ang edad dire? Nine, wow! ninety. Wow! Dara, dara. ninety na kanay. Wow! Sa taasa, no? Kita di na takabot, ana. Kinis nanay, supposedly patay na unta ni. Pero lig-on ni. <laughs> Nakadawat og bonus. Atong pakpakan si nanay, no? Kini po nakadawat og duha ka tuig nga bonus. Ako, bawg kadawat batag bonus ani. Nya na yung sa pangutan, ang sa imong kantahon. Oh, pangutana day. Sa pangutana.
Nana kay pangutana ba? Maayong gabii, Father. Maayong gabii atong tanan, mga igsoon ko diha ni Kristo. Ako kay pangutana ba, Padre, kanang. Duna ko'y kuan bitaw, pangumangkon sa kumbana ba? Gakuan siya kanang manambal. Karon nagkinahanglan man siya na laing mananambal, di naman siya kasarang siyang lawas mo tambal. Niya akong giadto kay nanawag man. Ingko wala ko kuhag mananambal kay manambal man ka. Kuan lang kanang na ako'y manambal ihatag nimo. Sa kinsa man ko si Kristo kaning mo na itong mananambal. Unya kumpisal. Oh. Gikuan ko sa pare, pero di pa tato siya pod. Oo. Di pa kita to siya kay kanang manambal god. Gipasabot nako nga ang kining pare kadlukan ni sa mga wa kibalo sa kumpisal. Kay tiwasin man kuno na. Oh, karon kay og gusto ka duha ka butang og tagaan kag milagro sa imong sakit, maayo ka kung nagsunod ang sala. Ang kung mapatay gyud ang tao pananglitan, Doble ang grasya, grasya sa iyang kamatayon o grasya di ka sa pag-usab. Insano mo na, Father? Sus, karon di pakumpisan pagka alas dose kuwarenta y singko sa gabi namatay man. Sus, nalipay ko, Padre, oy, kay ngano? Pertinda ko ang grasya. Pero ang mga pamilya, nakaingon po nga, amo man sa pagkumpisan di man siya. Ikaw rumay di gihulat. Na pasalamat ko, Padre, nya mayo tong kamatayon na, Padre, nato. Oh, nya napay ko gamay. Kini pong hapla. <laughs> Kini bang lana, Padre ba kini? Ning natagaan ko nay ning hatag na ko gamay gikan diri sa nya kaapil nimo sa seminar. Nya na ako'y gihilot. Pag hi- hilot ako din ko, hunahuna mo ko atong imong gisulti ba kini paminaw ko sa imuhang Facebook sa nasa T V nga napahiran sa lana ning kurog ingko pag ako ning hilot og mukurog ni por mo kabalo ni ko sa ko ani Father Darwin sa kuno na ingko niya man ko haplas haplas na akong gihilot karon di na ko mahadlok kay nakabalo naman ko di nga makaayo man gid nila na. Praise the Lord. Daghang salamat.
Salamat kayo, nanay, sa imong pangutana niya katong kuan nindot tong kamatayon. Yan naman nakadawat siya sa sakramento. Kitang tanan mga matay man jud, og ang pinakaimportante ang sakramento. Mo na'y makakumplito sa ato kalag. Ang delikado na wa ka, namatay ka, wa ka kadawat og sakramento. Yung saan mo tumutuas mga layo, padre niya, way mga pani, pwede mo, mo sa, tawag sa Ginoo. Pero namatay pani, unang muduol jud ta sa sakramento. Dili na to paabuton nga ma-worse ang ato sakit. Amen? Duol na ta sa pani, may sakit man tag sa dili. Unya, sa pwede ba gamiton sa paghaplas sa to? Pwede kaayo ang holy and exorcise oil. Nya kung mang-react, ah, nindot na kay <laughs> na-detect na jud. Ma- Mapasok mo na sila ana sa mga sacramental sa to i-bless karon. Amen.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.